Sampung pinakamahal na sasakyan ng mga artista ngayon twenty twenty-two. Number ten. Jaguar X E. Ito ay pagmamay-ari ng kapuso actor na si Alden Richards. Si Alden ang pangunahing bida kasama si Kathryn Bernardo sa highest grossing Filipino film in history na Hello Love Goodbye. At si Alden Richards ngayon ay kinikilala bilang Asia's multimedia star. Kilalang brand ang Jaguar na gumagawa ng luxury vehicles sa bansang United Kingdom. Ang sports sedan na Jaguar X E na pagmamay-ari ni Alden ay may bilis na aabot hanggang two hundred forty kilometers per hour at ito ay nagkakahalaga ng four point five million pesos. Number nine. Dodge Challenger. Ito ay pagmamay-ari ng Filipino-American model at aktor na si Jake Cuenca na ngayon ay thirty-four years old. Si Jake ay nagsimula sa pagmamodel noong siya ay siyam na taong gulang pa lamang at sa edad na sampu, pinasok niya na ang mundo ng pag-aarte. Ang Dodge ay isang kumpanya sa Amerika na gumagawa ng mga muscle car sa loob ng mahigit one hundred twenty years. Ang Dodge Challenger naman na pagmamay-ari ni Jake Cuenca ay isang two-door sports car na aabot ang bilis sa three hundred twenty kilometers per hour na may lakas na three hundred three horsepower at nagkakahalaga ng six point five million pesos. Number eight. nineteen sixty-seven Ford Mustang Shelby G T five hundred. Ito ay pagmamay-ari ng twenty-seven-year-old na singer at aktor na si Daniel Padilla. Si Daniel Padilla ay nagmula sa angkan ng mga artista at isa na ngayon sa mga pinakamayaman at pinakasikat na artista sa bansa dahil sa kanyang mga sikat na kanta at blockbuster hit na mga pelikula. Isa sa kanyang mga koleksyon ang well-maintained vintage muscle car na ito na may lakas na three hundred fifty-five horsepower at may bilis na aabot sa two hundred ten kilometers per hour. two thousand forty-eight units lamang nito ang ginawa noong taong nineteen sixty-seven. Ang standard price naman ng sasakyang ito ay tumataginting na seven million pesos. Number seven. Mercedes-Benz S L five fifty. Ito ay pagmamay-ari ng Filipino boxing icon at people's champ na si Manny Pacquiao na ngayon ay forty-three years old. Siya ay boxer, singer, aktor, basketball player, senador, at ngayon ay tumatakbo bilang presidente ng Republika ng Pilipinas. Ang kanyang sasakyan na ito ay two-door sports sedan na two-seater at convertible. Meron naman itong lakas na four hundred forty-nine horsepower at may bilis na aabot hanggang two hundred fifty kilometers per hour. Nabili naman ito ni Manny Pacquiao sa halagang seven point four million pesos.
Number six. Brabus Mercedes G sixty-three. Ito ay pagmamay-ari ng forty years old na aktor, direktor at producer na si Coco Martin. Nag-umpisa siyang bumida sa mga indie films na may maselang tema taong two thousand one at ngayon ay isa na sa pinakamayamang artista sa Pilipinas. Ang sasakyang ito ay isang luxury S U V na five-seater at may malaking cargo space sa likod. Rugged look naman ang disenyo ng sasakyang ito at four by four, kaya naman handang-handa ito sa mga off-road actions. Ang sasakyang ito ay may maximum speed na two hundred ten kilometers per hour at may lakas na mahigit eight hundred horsepower. Ang halaga nito ay umaabot sa twelve million pesos. Number five. Aston Martin Rapide S. Ito ay pagmamay-ari ng aktres at anak ni nineteen sixty-nine Miss Universe Gloria Diaz na si Isabel Daza. Si Isabel ay naging isang preschool teacher matapos mag-aral ng kolehiyo sa De La Salle University bago naging artista. Kilalang brand ng luxury vehicles ang Aston Martin sa bansang United Kingdom. Ang Aston Martin Rapide S ni Isabel ay isang four-door sports car na may bilis na aabot sa three hundred five kilometers per hour sa lakas na five hundred fifty horsepower at nagkakahalaga ito ng mahigit fourteen million pesos. Number four. Audi R eight. Ito ay pagmamay-ari ng sixty-one years old na komedyante at T V personality na si Willie Revillame. Ang kanyang sasakyan na ito ay isang sports car na two-seater at four-wheel drive. Mayroon itong lakas na five hundred twenty-five horsepower at may bilis na aabot sa three hundred twenty kilometers per hour. Kaya naman ito umarangkada sa bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng apat na segundo. Nabili ito ni Willie Revillame sa halagang eighteen million pesos. Number three. McLaren seven hundred twenty S. Ito ay pagmamay-ari ng thirty-one years old na aktor na si Enzo Pineda. Ang kanyang ama na si Eric Pineda ay isang sportsman at politician. Siya rin ang business manager ni Manny Pacquiao, team manager ng isang P B A team na Mahindra Enforcer at isang congressman. Ang kanyang sports car na ito ay may lakas na seven hundred ten horsepower at kayang tumakbo sa bilis na three hundred forty kilometers per hour. Ang supercar na ito ay gawa sa England at kayang umarangkada sa bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng two point nine seconds. Nabili niya naman ito sa halagang twenty-seven million pesos.
Number two. McLaren six seven five L T. Ito ay pagmamay-ari ng sixty-one years old na veteranong aktor, direktor at producer na si Albert Martinez. nineteen eighties pa na mag-umpisa siya sa pag-arte, kaya naman malaki-laki na rin ang kanyang naipon at sapat na upang matustusan ang luho kagaya ng pagkakaroon ng koleksyon ng twenty-one na sasakyan. Ang kanyang supercar na ito ay may lakas na six hundred seventy horsepower at may bilis na aabot sa three hundred thirty kilometers per hour. Nabili niya naman ito sa halagang thirty-two million pesos. Number one. Ferrari F twelve. Ito ay pagmamay-ari ng forty-five years old na aktor na si Derek Ramsay. Taong two thousand ay nagumpisa siya bilang model at V J sa M T V hanggang sa kinilalang sexy actor at bumida sa mga bigating pelikula. Ang gawang Italian na sports car na ito ay nilagyan ng napakalakas na V twelve engine. Ito ay may lakas na seven hundred thirty-two horsepower at may bilis na aabot sa three hundred forty kilometers per hour. Nabili niya naman ito sa halagang thirty-five million pesos. At kapag nagustuhan niyo naman ang video ito, huwag kalimutan mag-comment, like at subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.